Anong pakiramdam ng talunan ka sa buhay?
Pag wala kang pera, kahit anong sabihin mo, basura ka lang eh.
Yun ang mahirap dun eh. Para kang pinagsakloban ng mundo eh.
Ganun mismo, boss. Mahirap ka pa.
Sakit nun.
Wala akong dapat ikagalit sa Diyos. Mangyayari ang dapat mangyari. So doon natest ako ng Diyos na kahit sakit sa kagipitan, nananalangin ako sa Kanya, sumasampalataya ako.
Paano ko magkakaroon pa ng pananampalataya kung buong buhay ko, puro kahirapan na lang ng buhay ang nararanasan ko?
Kailangan magkaroon ka ng kaunawaan sa Diyos. Paano ba yung way niya?
Ang ibig sabihin, kung ikaw ay yung taong hirap na hirap ka sa buhay ngayon, dapat maintindihan mo na ito ay pagsubok ng Diyos, hindi ito pagpapahirap sa iyo ng Diyos.
Yes, boss. Tama, boss.
When there is problems and challenges and obstacles in life, that is actually the God's way of redirecting you.
Ang Diyos na ang nagbibigay ng pati. Dapat handa ka lang sa oportunidad.
Correct.
Dapat lakasan mo lang ang loob mo. Nakikita ng Diyos, kakayanin mo yan.